Pamilya, kararating lang pong balita. Nahanap na at nasa kamay na ng mga otoridad si Pastor Apollo Quiboloy. Kinumpirma ito ni D I L G Secretary Benhur Abalos.
Ay para uh, pakitanong nyo lang sa S I L G. Si S I L G lang i-interview nyo dahil ang mga details nun ay hindi ko talaga alam. Okay, so paki na lang at uh, in defense to him, hindi ko talaga alam ang mga details na yun.
Pero siya po ay mm, pero siya po ay nanggaling mismo dito sa Davao.
I think so. I would like to think so. Na dito talaga nanggaling sa Davao dahil uh, pinasundo ng eroplano. So, and uh, may convoy na pinalabas sa K O J C.
Ang kinikwento niyo kanina ay uh, siya ay sinundo ng C one thirty with uh, itong uh, convoy.
Hindi ko sigurado na kinunbo, sinundo ng C one thirty. Ah, basta namataan natin ng C one thirty mm-hmm. na naglanding sa T O G eleven at pagkatapos ay merong utos sa atin na palabasin yung uh, siyam na sasakyan mm-hmm. doon sa hangar papunta sa loob ng airport, pinaguide ng ating uh, ABSEO, yung Aviation Security Group na, na unit natin, and then dinala sa aeroplano.
So R D, uh, ano po masasabi niyo kasi all the while, habang tayo kayo ay busy-busy rito, nandito pa rin talaga. At tama po yung sinasabi niyo, nandito si Apollo Quiboloy.
Hindi naman tayo nagduda dun. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At naki, napa, napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating humaba ang ating paghahanap dahil uh, napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin. Kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po ang masasabi niyo ngayon sa inyo pong uh, sa tropa na matyagang nagantay, nag, uh, uh, nag-operate for sixteen days, nandito sila?
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nag, nag, uh, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para para ma para ma-achieve ang mission na ito. So, maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At uh, sagot ko ngayong gabi ang uh, lechon at uh, band. <laughs>
Ano naman po masasabi ninyo, General, sa uh, mga mga taga K O J C?
Ah, well, ako'y uh, nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa K O J C sa kanilang kooperasyon. At uh, uh, may mga pagbabangayan siguro, pagkaka, hindi pagkakaintindihan, at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that uh, this will be the start of the healing. At uh, hindi tayo magkaaway ho. Hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa aking trabaho. Kung kaya't uh, ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive, on how we do it uh, our way.